Magandang araw, mga friend. Tayo ay may mga leftover na chicken. Ayan ang ating leftover na chicken. At eto, may mga iba tayong ingredients. I-twist natin ang ating leftover na chicken. Meron tayong garlic, meron tayong onion, meron din tayong tomato sauce, meron tayong bell pepper, may potato, and meron din tayong carrots. I-twist natin ang ating leftover chicken. Kayo ba ay nagkakaroon din ng mga leftover na ulam? Ano ang ginagawa ninyo sa inyong leftover? Ito ang ating gagawin. Ito ang aking tips sa mga leftover na chicken. Magpainit tayo ng kawali. Then, lagyan natin ng konting cooking oil. Ayan. And shout out kay Ahmed Karadayi. And lagay natin ang onion and garlic. Yan, igisa natin ng bahagya. And then, ilagay natin ang ating leftover na chicken. Hindi na kasi pinapansin ang ating leftover, kaya kailangan i-twist natin sa panibagong dish. And lagyan natin ng laurel. And then, takpan natin at hayaan mag ano yung mantika, masaute siya ng mabuti. Ilagay natin ang potato at ang carrots. Lagyan din ng konting asin para pampalasa. At halu-haluin. At shout out kay DJM Mix Vlog. Ilagay na natin ang ating tomato sauce. Shout out din kay Shine TV. At hayaan natin kumulo ng bahagya at lagyan ng konting black pepper. Depende na yan sa inyong dami na gusto ninyo. And then, lagyan natin ng tubig or water para kumulo, para lumambot ang ating potato and ang ating carrots. Kasi luto na rin naman ang ating leftover chicken. And then, lagyan natin ng sugar. Brown sugar po ang aking ginagamit.
Ayan, malambot na ang ating potato and ang carrots ay malambot na rin po. Shout out po kay Single Mom OFW Vlog. Ilagay na rin po natin ang ating bell pepper. Shout out kay News Nas TV. Ayan, ready na ang ating leftover na chicken. Ayan, may bago na tayong dish. Kaya sayang, wag ninyo pong itatapon or pababayaan na masira ang mga leftover. Pwede nating itwist sa panibagong ulam or panibagong dish.